Hello mga kamangyan, magandang araw sa inyong lahat. So for today's video guys, mangingisda nga po pala dyan sila Papa. Ang gamit nga po pala nila is pataray. So ayan nga po guys, makikita niyo naman guys, di na natin pinatagal kasi nag-arya na nga po pala agad sila dyan ng lambat para makahuli po agad sila dyan ng maraming pusit at iba't ibang klaseng mga isda. Kung mapapansin nyo guys, hindi nga po pala ako kasama dyan guys kasi may iba tayong pinagkakabalahan, meron tayong trabaho ngayong araw. Kaya sila Papa lang muna yung nangisda dyan guys. So ayan, makikita nyo naman guys, talagang napakaganda ng mga view sa uh, pinangingisdaan nila Papa. Kung mapapansin nyo yung bundok dyan, talagang napakaberde ng mga halaman. At ayan nga guys, di na natin pinatagal, hinila na nga po pala agad nila Papa yung lambat. At ayan nga po pala guys, natapos na nga po pala nila maiangat yung napakahabang lambat. At ayan nga po guys, tinatanggal na nga po pala nila Papa yung kanilang mga nahuli. Iba't ibang klaseng isda nga po pala dyan yung nahuli nila Papa. Merong katsawang, saka merong mga pusit, tapos isang malaking butbutan kung tawagin sa aming lugar. Sa inyo ba guys, anong tawag ng isdang yan sa mga lugar ninyo? Isang klase yan ng butete din, pero masarap yung inihaw tapos lalagyan ng gata. Talaga namang mauubos yung mga bahaw na naman yan, panigurado. Napakasarap at napakatamis niyan. At ayan nga guys, nakita niyo naman yung tinatanggal dyan ni Papa, isang bungkus ng pusit yan na napakadami. Talaga namang masarap yung adobo. Ayan nga guys, inangat na nga po pala ni Papa yung pusit saka yung butbutan, inangat na nga po pala yan dyan. At ayan nga po pala yung guys, yung katsawang na tinatawag sa amin. Sa inyo ba guys, anong tawag sa isdang yan?
Butan. Yaman.
Meron pa dyan, meron pa sa loob para. Dami na dito. Sumabit.
At ayan, matapos nga lang po pala nila papang tanggalin yung mga nahuli nilang isda dyan guys, is aayusin naman nila yung lambat para sa susunod na area nila bukas. So hanggang dito na nga lang pala guys yung ating video. So maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood guys. Thank you.